Xian Gaza, sinagot ang bashers ng anak ni Kuya Kim Atienza.
I think it's gonna be one hundred twenty thousand.
Tila nanggigil ang self-proclaimed pambansang Marites na si Xian Gaza sa haters at bashers ng anak ni Kuya Kim na si Emmanuel Atienza. Ito ay matapos mag-viral ang ibinandera nitong Guess the Bill Challenge video, kasama ang ilang mga kaibigan kabilang na si Miss World Philippines dalawang libo't dalawampu't apat na Krishnah Gravidez. Magugunitang hindi nagustuhan ng maraming netizens ang pagbalandra umano ng kanilang yaman, nang ipakita ang kabuuang bill sa isang restaurant na nagkakahalaga ng one hundred thirty-three thousand four hundred twenty-three pesos. Ayon sa ilan, napaka-insensitive ng ginawa ni na Emmanuel, dahil hindi raw nila naisip ang mararamdaman ng mga kababayang naghihirap, lalo na yung mga hindi nakakakain ng maayos sa araw-araw. Nauna nang nagpaliwanag ang anak ni Kuya Kim na katuwaan lang ang ginawa nila sa video, habang todo sorry naman ang beauty queen. At recently lamang ay nakisawsaw na si Xian sa issue upang pagsabihan ang mga nannega sa viral video. Ano bang problema nyo sa one hundred thirty-three thousand pesos dinner nung anak ni Kuya Kim Atienza? Politiko ba si Kuya Kim? Konsehal pa rin ba si Kuya Kim hanggang ngayon? Scammer ba si Kuya Kim? Hindi naman, bungad ni Xian sa kanyang Facebook post. Patuloy niya, ang pera ni Kuya Kim for the last twenty years ay nanggaling sa malinis na paraan. Nanggaling sa entertainment industry. Hindi gaya ko na galing sa scam at negosyong ilegal. Napakatino ng pamilya nila para i-bash nyo ng ganyan. Kasalanan ba nila na hirap na hirap kayo sa buhay at sardinas lang ang afford? Kasalanan ba nila na hampas lupa yung pamilya nyo? Na sobrang malaking halaga sa inyo ang one hundred thirty-three thousand? Kasalanan ba nila na ganyan ang estado ng buhay nyo ngayon? Pahayag pa ng social media personality. Wika niya, kung pagsalitaan nyo ng hindi maganda yung bata, eh parang may ginawa siyang mali. Kumain lang ng mamahaling dinner at pinost sa social media, anong masama dun? Bakit nyo binabash? Kasi nasaktan kayo dahil yung sahod nyo ng kalahating taon ay isang kainan lang nila. Kasi napaka-insensitive nila at hindi nila sinonsider yung mararamdaman nyo. Nakita nyo yung insensitivity nila pero yung sarili nyong insensitivity ay hindi nyo makita. Very religious, God-centered, law-abiding family yan tapos gaganyanin nyo. Wala na kayong pinipili, lahat na lang binabash nyo kahit walang ginawang mali, giit ni Xian. Aniya pa, kaya siguro wala kayong marating sa buhay because you always see rich people as villains, tapos you all end up living in vain kasi ang mentality nyo kapag hirap sa buhay e kayo yung bida sa mundo at mabubuting tao. Deleted na ang nasabing viral video, pero mapapanood doon na ang may pinakamalapit na nakahula ng presyo ng kinain ng magkakaibigan ay si Krishnah.
At dahil dyan, ipinakita na humugot siya ng card at ito ay binayaran niya. Ngunit base sa kanyang public apology, sinabi ng beauty queen na hindi totoong binayaran niya ito at wala siyang kakayahan na magbayad ng ganong kalaking halaga.